So guys, ito po yung mga bago naming ampon na aso. Ayan po sila oh. Ito po si Whitening. Whitening! Whitening! So yun po naman si ano daw, kul- kukul- kukulagtit. <laughs> Oh. Ayan sila. Pag dito sa video parang ang payat niya. Pag sa personal ang taba niya. Ah, Whitening. Yung dalawa kasi naming aso dati namatay. Yung mag-ina. May naligaw na baliw na aso dito. Nakagat. Ayun, naging baliw din. Ayun, patay. No choice eh, kailangan patayin eh. Kasi baka marami pang mapermisyo. Ya! Whitening! Tis kulag-kulagtit oh. Oh, kukulagtit talaga to. Malusog to eh. Masigla. Si Whitening. Whitening. Bukas maliligo kayo ulit ha. Hmm? <laughs> Ayan. Hanggang dito na lang guys. Bye bye.